Oh. Magkano kasi yan? Magkano ba yan?
Hindi lang pagkain.
Nabibili ka pagkain. Magkano to?
Ano na?
Sandaan. Para?
Kain ako.
Pambili yung pagkain. Tunay ba to? Hindi.
Gratis lang.
Ha?
Gratis ko.
Ah.
Gratis.
Binibenta mo to para ay pangkain ka.
Kaya.
one hundred pesos.
Mm.
Hindi naman ako lugi nito.
Kung bakit hindi ko nga din ko sa'yo.
So, one hundred lang to para may pangkain ka lang.
Oo. Eh, ano na ako nito?
So, para sigurado na ipapangkain mo, umorder ka na doon ng gusto mong pagkain.
Oo.
Babayaran ko na lang.
O, sige.
Tapos,
Gusto ko yung dati din sa akin. Bag, may pagkain ako ng tanghali.
babayaran kita, bibigyan kita ng isang daan, hindi ko na to kukunin. Para bahala ka na kung ibibenta mo lang to sa iba or ano. Kumain ka na doon. Kasi kung gusto mo lang naman na pangkain lang yung kailangan mo, kumain ka na doon. Kung ibibenta mo to sa halagang isang daan, bigay ko lang din sa'yo to, bibigyan kita ng pambayad sa pagkain mo.
Ah, sige.
Ah, kumain ka muna doon. Para mamaya hindi mo ibibili ng pagkain. O, eh, kumain ka na dyan. Tapos ibibigay ko to sa'yo mamaya pagkatapos mong kumain. Ikaw na bahala nito kung anong gagawin mo nito. Hindi ko na to kukunin. Ha? Hindi ko na kukunin sa'yo to. Sige, bigyan mo, te, pag, kung anong gusto niya pagkain dyan. Kawa naman kung pagkain lang ang kailangan niya. Eh, walang problema yan. Meron pa naman akong perang dalawang daan. <laughs>
Otyenta ako dito.
Sige. Kahit sobrahan mo pa dyan, basta kumain ka lang. Basta gusto ko yung kainin mo.
Otyenta. Wala na otyenta.
Sige. Ah, gusto mo bang may sukli?
Ah,
Ay, sige, bahala ka. Basta kumain ka dyan. Bibigyan pa kita ng sukli.
otyenta na.
Oo nga. Seryoso. Pagkain lang naman ang gusto mo eh. Mamaya, mabigay ako ng pera sa'yo. Hindi mo naman pala ibibili ng pagkain. Di, di ko alam kung anong gagawin mo sa pera. O, kaya nga. Sige, kumain ka dyan. Babayaran ko. So, nagbibenta kasi si nanay ng gold daw. Hindi ko alam kung tunay na gold to. <laughs> So, binibenta niya ng isang daan para pangkain niya daw. So, pinakain ko muna para makakain. Nagugutom na daw siya. So, ibabalik din natin to. So, isang daan lang naman yan. Kaya na pa natin kitain yung pera na yan. Kung, <laughs> kung isang daan, naiinom nga natin yung isang daan, eh, mas maganda yung isang daan. May tulong natin sa iba. Yan. Ito yung binibenta natin. Oh. Gold daw to gold. Kaya si nanay kumakain. Ito lang hinihingi niya pangkain para ano.
Ala ay.
So,
Power off.
<laughs> so yan lang mga guys. Kasi siyempre, minsan, Pagdating kasi sa ganyan, eh, hindi naman ako mabait na tao. Hindi rin ako nagpa... <laughs> Mapagbigay lang tayo, parang ganyan ba? Kapag ano, may nangangailangan, hanggat meron tayo, bigyan natin. Para sa akin kasi, magaan yung loob ko pag sa mga ganyan. Lalo na matanda, nangangailangan para lang pangkain lang. Siguro, yung isang daan na yan, kaya natin kitain yan. O pakain lang natin ng taong nangangailangan, nagugutom. Ito ginawa para ipakita na mabait ako. Hindi. Kaya mabait, kapag bigay lang talaga ako kapag meron nangangailangan. So ito, binibigay ni nanay sa akin is halagang one hundred pesos is sabi is gold. Pero di ko ito kukunin, ibibigay. Ibabalik natin to sa kanya. Mahalaga nakakain. So, yun lang. So, dahil ginawa ko to para, dahil ito is, ginawa ko lang din naman para meron lang ako ma-upload <laughs> sa aking Facebook page. Kasi meron tayong na-update. <laughs> Yun lang. Uh, meron pala. Kasama ko nga pala si Paring Romar. <laughs> Kaya, kinausap ko lang si Paring Romar para, ano, bahala na kayo kung anong sasabihin nyo sa akin. Basta ito. Yun lang din naman yung kasiyahan ko. Diyan lang ako nasasayahan kasi sa maliit na konting tulong is masaya ako dyan uh, para sa akin. Tulad niyan, kumakain si nanay. Expected niya, kukunin natin to. Halagang one hundred pesos para makakain siya. Babalik din natin yan. Tapos, babayaran natin yung kinain niya. So, kaya natin kitain yan sa trabaho natin. Lang oras lang, makikita natin. Ang pinaka-importante dyan is nakatulong tayo sa kapwa or ano man yung purpose para hingian tayo or bintahan tayo nito. At least, sigurado tayo nakain na ni nanay yung naitulong natin sa kanya. So, yun lang. Ah, uh, yun lang. Tapos na yung usapan natin. <laughs>